Tuloy-tuloy po ang pagsisikap ng gobyerno na makalikha ng mga dekalidad na trabaho. Ito po ang tiniyak ng National Economic Development Authority o NEDA kasunod ng muling pagdami ng Pilipino na mayroon pong trabaho nitong Mayo. Ang detalye sa ulat ni Ryan Lesigas. Rise and Shine, Ryan.
Malaking bilang ng mga Pilipino ang nakapagtrabaho sa bansa nitong Mayo dos mil twenty-four. Batay sa pinakahuling Labor Force Participation Survey ng P S A, sumampa sa ninety-five point nine percent ang employment rate nitong Mayo katumbas ng forty-eight point eight seven milyong Pilipinong may trabaho. Katumbas ito ng higit kalahating milyong Pilipino na nakapagtrabaho mula Abril hanggang Mayo. Mas mataas ito ng six hundred five thousand kung ikukumpara sa naitalang higit forty-eight million na employed noong Mayo dos mil twenty-three. Mas mataas din ito kung ikukumpara sa naitalang forty-eight point three six million na naitala nitong Abril dos mil twenty-four. Ang employment rate naman nitong Mayo dos mil twenty-four ay naitala sa ninety-five point nine percent. Ito ay mas mataas sa naitalang employment rate noong Mayo dos mil twenty-three na ninety-five point seven percent. Pero bahagyang mas mababa naman ito kung ikukumpara sa naitalang ninety-six point zero percent nitong Abril dos mil twenty-four. Ang bilang naman ng mga nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Mayo dos mil twenty-four ay nasa two point one one million. Ito ay mas mababa sa naitalang bilang ng unemployed persons na nasa two point one seven million. Ang unemployment rate ay naitala naman sa four point one percent nitong Mayo dos mil twenty-four. Ito ay mas mababa kumpara sa unemployment rate nitong Mayo dos mil twenty-three na nasa four point three percent.
Itong mga increases na to saka yung mga decreases, dahil maliit lang, if you'll notice in terms of uh, uh, employment, uh, unemployment rate, ito ay uh, a very small uh, uh, increase or decrease. Ano? So masasabi natin na hindi siya talaga statistically significant. Pero yung isang nagko-contribute dito ay uh, yung pag uh, uh, taas sa labor force participation. No? Tumaas yung labor force participation natin. Uh, year on year, ito ay tumaas ng five hundred forty-four thousand.
Kabilang naman sa mga sektor na may malaking pagtaas sa employment rate ang construction, admin at support service activities, manufacturing, transportation at storage, pati ang public administration at defense. Ang NEDA tiniyak na gagawa ng mga hakbang para mapanatili ang positive momentum ng labor market sa pamamagitan ng paggawa ng mas maraming trabaho. Giit ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na malaking bagay ang iba't ibang implementasyon ng flagship program sa Marcos administration sa pagbaba ng unemployment rate sa bansa. Kasabay nito ay binigyan diin din ng kalihim ang sapat na suporta sa mga magsasaka at disaster preparedness. Umabot kasi sa one point Million na trabaho ang nawala matapos ang pagtama ng matinding tagtuyot at bagyong Agaton. Nakaapekto din daw dito ang tensyon sa West Philippine Sea sa ating mga kababayang mangingisda. Para naman makabuo ng dekalidad na trabaho sa gitna ng mabilis na pagbabago sa sektor ng paggawa. Kasalukuyan din na binubuo ng NEDA ang Trabaho para sa Bayan Plan. Ayon kay Balisacan, patuloy ang kanilang ginagawang konsultasyon sa mga manggagawa at employers para maging akma ang gagawing hakbang ng pamahalaan bilang pagtugon sa iba't ibang mga hamon. Samantala, hindi pa naman makita ng P S A kung makakaapekto sa employment at underemployment rate ang napipintong pagpapatupad ng dagdag sahod na thirty-five pesos sa N C R.
May mga datos tayo uh, in the past ng mga increases, uh, nakita namin wala naman siyang impact, no? So may mga factors na iba na nag-trigger, no, ng uh, employment or unemployment. Uh, of course, uh, agree natin yung weather, uh, pero wala kaming panakita, no? But of course, we will be uh, checking the data. Ang, ang start naman ng uh, ating uh, wage increase ay uh, July, middle of July pa.
Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.